Pala ay kinakain po ang mga dahon. Ito po ay eggplant po yan o talong. Ayan po. Ako po muna ay nagdidilig. Sapagkat ito po ay lalagay ko lang po kahapon ng pampatay po ng mga uod. Para po bumalik po dati ang kanilang panda. Ayan po, mayroon na po siya. Ayan po, mapapansin niyo. Sigarilyas po yan. Pagkakabili ko nga po pala sa isa pong pakete o sa isang balot po ng sigarilyas ay seventy pesos na po. Ayan. Nakikita niyo po, nagdidilig po ako ng halaman. Bakit po nga po ba dinidiligan ng mga halaman? Kahit po halaman, nangangailangan pa rin po ng tubig. Ito nga po pala tanim ko pong dragon fruit. Nilagay ko lang po siya sa puno po ng madre cacao. Ayan po. Bali, isang taon na po ito. Hinarangan ko po para hindi po kain po ng mga alaga kong gansa. Kaya may harang po yan kahit pa paano. Ito po ang aking libangan. Maganda po kasi pagka may mga tanim pong halaman, lalo na po pagka po gulay, sapagkat kahit po walang pera, pwede po makakuha. At tipid na po. Ayan po. Medyo gumaganda na po nga ng puno ng aking dragon fruit. Ito po ang aking ampalaya. Kung mapapansin niyo po, meron po ayan. May yung po iba, binabalutan ko na po para hindi po makagat ng mga insekto. Shoutout nga po pala sa lahat ko po na mga subscriber. Umabot na po tayo sa five thousand one hundred fifty-eight. Maraming maraming po salamat sa inyo. Please support my channel. Ito, ito po ay napakalaking tulong na po sa akin at sa akin pong mag-ama ni Avila. Ang panonood niyo po ng aking pong maliit po na channel. Ang channel po na ito ay tungkol po sa pag-aalaga po ng hayop at pagtatanim po ng halaman sa backyard po lamang o likod bahay. Ito po yung ampalaya.
Hindi po ako naglalagay ng mga chemical po. Yung pong ng pampatay po ng mga insekto. Kailangan po eh. Yan. Kasi kung di ko po anuhan ng pampatay ng insekto, wala po kami mapapakinabangan. Shoutout nga po pala sa iyo sa nanonood po sa akin sa oras na ito. Ang ginagawa ko, pag po ako'y walang pasok, ginagawa ko po ito tuwing hapon po, pagkagaling ko po sa paaralan. Ngayon po ay araw po ng linggo. At ngayon lang po uli nagkatubig. Ito po mga tanim ko. Yan. Ito po ay talong. Kahit po maliit sa bakuran lang, pwede po kayo magtanim ng halaman. Ang halaman po, pwede kung meron po kayong mga lagayan ng mga paso, pwede po. Ito nga po pala, sako po ng semento yan, nilagyan ko lang po ng lupa. At mapapansin nyo rin po, meron po yung balat po ng itlog. Yan po ay pataba. Maganda po yung sa halaman. Kaya lang po pumangit ang ano, ang talong dahil napakarami po ditong uod. Yan, kinakain po kasi ng mga uod ang mga dahon. Ito po ilibangan ko na. Yan po. Nakakuha na po ako dito ng pang-ulam po. Tapos nabigyan ko na po yung kapatid ko. Talong po. Tapos nakapagbigay na rin po ako sa kapitbahay ko. Ayan po. Ganun pa rin po yan. Pag po ako nagdidilig, sinasama ko nga po pala yung mga dahon para matanggal po kahit paano yung po mga insekto na kumakain po sa mga dahon. Ito nga po pala ang singkamas. Ayan. Ito po ang singkamas na ito, yung pong binhi. Hiningi ko lang po sa co-teacher ko. Nakita ko po kasi may tubo na. Tapos, po, ayan na po siya. Ito nga po pala ang singkamas, nagkakaroon po ng bunga. Bunga po niya. Tapos ito na po yung kanyang bulaklak. Sabi po sa akin ng kapitbahay ko, kapag ka daw po yung bumunga na, yan po ay magkakaroon ng laman. Kasi itatanim po daw po po akong tanim.
Sa akin pong vlog, meron po kayo matutunan sa pagtatanim po ng mga halaman, particular po na baboy. Laking tulong na po nito sa amin, sa akin at sa aking anak na kahit po maliit lang po ang channel ko. Ito na rin po ay isang libangan ko na rin. Ayan po, mapapansin niyo po may mga balat po ng itlog. Hiningi ko po yung mga balat ng itlog para po gawin ko pong pataba. Ayan po. Kaya nagkulang na po ako sa itlog, kaya yung pong iba'y wala na po. Ayan. Didiligan ko po talaga. Salamat nga po pa sa nanonood. Magandang hapon po sa inyo. Kung meron, kung maliit po ang harapan nyo, kung pwede po, tapos lagyan nyo po ng lupa, pwede po kayo magtanim ng halaman. Ang ginawa ko po para po makatipid, meron po naman sako ng semento, nilagyan ko na lang po ng lupa at nagtanim po ako ng halaman. Ito po may bunga na po dito po sa labas. Ayun nga po pala, luya po yung mahaba po ang dahon. Ito nga po ang puno po ng ampalaya. Ayan po. Maliit lang po ang bakuran namin, kaya ganyan po yan. Pagka talagyan ko na po ito ng tae ng baka. Yung po tae ng baka ay natural, organic po. Pataba po yan sa halaman. Wala lang po akong pagkakataon pa para manguha po ng tae ng baka. Tapos pagka nga po pala may mga tira-tira pong patulad po ng balat po ng gulay, nilalagay ko na rin po sa halaman para po pataba. Para healthy po. Nagamit po ako ng chemical, yun lang po talaga pampatay po ng uod. Pero sa pataba po hindi. Ayan, kasi po mahaba po ito, makipot nga lang po talaga ang lote. Sa loob po kasi hindi po pwede mag, mag, magtanim po ng halaman. Dahil gawa po ng gansa, kinakain po kasi nila ang mga dahon. Kaya dito lang po sa labas. Ito nga po pala, pinya po. Ayan.
Ito pong pinya, ta, tinapon po ito ng kapitbahay ko, hiningi ko lamang po. Itinanim ko. Sayang naman po kaysa po itapon. Itinanim ko na lamang po. Kahit po paano, mapakinabangan po yan pagka yan po ay lumaki at bumunga po. Salamat nga po pala sa nag-like. Maraming maraming salamat. Laking tulong na po nito sa akin. Paki-like, share naman po. Kung nais nyo nga po pala mag-join sa akin pong channel, welcome po kayo. At kung gusto nyo nga po pala, maraming salamat. Malaking tulong na rin po ito sa akin. Lord God bless you. Lord God love you. Mabuhay po kayong lahat. Salamat nga po pala ng marami. Ito po. Inuulit ko na lang po. Ito po medyo maganda-ganda na po. Dati po talaga yan ay halos ay wala, walang wala po ng mga uod. Susunod na Sabado po ulit, bubumbahan ko po yan, pampatay po ng uod. Tapos pagka ano po, maglalagay na po ako ng tae ng baka. Shout out nga po pala sa nanonood po muli. Salamat sa iyo, laking tulong na po nito. Please subscribe. Ngayon po ako po ay nagdidilig po ng aking po mga tanim na halaman. Ang tanim ko po ay talong or eggplant, pineapple, tapos po ampalaya. Ito na po singkamas. Ayan. Nagdidilig po ako ng halaman ko po umaga at hapon bago po pumasok sa paaralan. Tapos pagkagaling ko po sa school. Bago po ako magpakain ng alaga po ng baboy. Kami po ay nasa bukid po lamang. Ito po ay libangan rin at sideline para po makatipid po ng pagbili po ng gulay. Ang gulay po kasi maganda po sa katawan natin lahat. Lalo po pagka po organic, wala pong halos chemical. Ayan, nandito na po tayo sa, sa loob po ng bakuran. Kung mapapansin niyo po, may alaga po akong gansa, kaya hindi po ako pwede dito magtanim. Dito po sa loob. Ayan po, binabalikan lang po natin ito. Ayan po, alaga ko pong gansa. Ayan po ang gwardiya ko dito. Bantay ko po yan.
Kinakain po talaga nila kahit po lupa dahil po gawa po ng bulate. Maraming maraming pong salamat. Mabuhay po kayong lahat. Lord God love you. Lord God, pagpapala ng Panginoon Diyos ay sumainyo. Please support my YouTube channel, Picture of, of City. Maraming maraming po salamat. Magandang buhay po.
Tatay!